Good morning, mga ka-idol. So ito na, magluluto na tayo ng ating ulam. Ang sarap nito. Ang tawag sa ulam nito sa amin sa Bisaya ay sudan. Ito muna ang lulutuin natin ngayon, mga ka-idol, kay madalian to. Tanghali na kasing nagising kaya ito na lang muna. Piprituhin lang natin to. Kaya i-prepare muna natin bago natin lutuin. Kasi ito, ang ganda ng pagkalagay sa lagayan. Matawag nun, para siyang ano, idol. Kaya kung gusto nyo siyang putol-putulin or hiwa-hiwalayin ay yan, idol, huwag na kayong gumamit ng mga bagay na ipinagbabawal dito kay Facebook. So yan lang takip niya ay pwede nyo nang gamitin. Kasi medyo makapal naman siya, idol. At ingat lang sa paghawak kapag pinutol nyo kasi medyo ano din, baka bumaon sa mga daliri nyo. Kaya ganyan lang, dahan-dahan lang hanggang masize nyo siya ng tamang pangprito lang. So sa akin yan, idol, madalian na lang yan kasi gutom na eh. Preprituhin na lang diretso yan. So ayan, idol, prepare ko na para uulamin natin ngayong umaga. Ayan, idol, malapit na. Kunting tiis na lang. At mapiprito na rin natin ito. Dahan-dahan lang natin kasi baka masali yung kamay natin sa hindi inaasahan. Yan, mga idol. Sa inyo, idol, anong tawag na ulam na ganito? Yan, nag-okay pa ako kasi naaamoy ko na yung ano eh, yung bango ng ulam na to. Yan, idol, prepare na tayo sa ating mantika para prepituhin na natin. So ayan na, ilagay na natin sa mantika. Mainit na mainit na mantika. Pagkatapos, atin ang baliktarin. Madali lang maluto yan, idol, huwag mo nang patagalin pa. Kasi pag pinatagal mo yan, baka biglang magtutong. Sayang naman yung lasa, mawala pag sobrang tutong. Kaya ayan, haunin na natin or tanggalin na natin sa mantika. So ayan na, idol, binabaliktad muna natin para pantay ang luto niya. So sa inyo, idol, anong tawag ito? Kasi sa Tagalog ang tawag nito ulam eh. Pero dito sa amin sa Bisaya, sudan. Kaya ayun. So pangalawang salang natin, idol.
Nagutom na talaga ako kasi sobrang bango na ng ulam na to eh. Ano kasi ito idol, tuna kasi ito, tuna. Ginawang ano, para siyang loaf. Yung loaf siya, ginawa siyang loaf. Pero tuna siya, hindi siya karne. Isda siya idol. So ayan idol, binibilisan na natin pagluto. Kasi yung tiyan ko kasi umaano na eh. Humihikab na, yung gutom na gutom na talaga. Gusto nang kumain. So ayan idol, binilisan na natin. Luto ba yun o hindi? Basta ang importante, magkulay brown siya, okay na yun. Luto na. So ayan, babalik rin na natin uli. So kayo idol, anong ulam nyo kayong umaga na to? Kayo, ngayong umaga na ito idol, anong mga ulam natin ngayon? Kasi tamad na magluto eh. Kaya ito na lang ang madali. So ayan idol, malapit na. Malapit nang maluto. At malapit na rin tayong makakakain. So ayan na. Last na to idol. At tayo ay kakain na. So ayan na. Lagay na natin sa plato. At tanggalin din natin ang kawali para hindi umusok sa sobrang init. So tara. Let's go! Kain na tayo mga idol. Ito na. Prepare na tayo. Kanin at saka ulam, ulam at saka kanin. Maraming salamat idol.